Diyan par, kahit anong gawin nyo, hindi kayo tatagal. Kasi tignan nyo yung galawan ko na malupit. Tigreal ni Lolorems ay top global universe. Hop, patay ka na par. Ganyan lang gagawin natin guys. Pag hindi kaya ng ano, ulti flicker, gumamit kayo ng second tsaka flicker. Tapos bigla kayo mag-set ng ganyan sa dalawa. Tapos patay sila. Kahit gumamit pa ng negative NC, airborne mo lang yung Arlott, patay na yun pre. Kumbaga kahit madasyan ako niyan, kawawa sila eh no. Lulusawin lang yan pagang. Surpul si Carl eh. Yan, bubuhatin natin ng tatlong ano guys, MG. Itong EMC, naka-smurf lang yan guys. Highest rank niyan, 372 stars. Yeah. Alam nila guys, nag-back na tayo. Pero ang hindi nila alam, mahal pa kita. Tapos bigla tayo mag-set ng ganyan pre. Huli kayong dalawa pre, grabe yung set natin guys, di ba? Kita nyo yun guys, upo sa amin pre. Lumabas yung Bene pre. Pag lumabas yung Bene pre, setan natin pa ganyan pre. Tapos second skill lang tayo pre, setan natin pa ganyan, patay pre. Nice one baby. Kaso may sanib, okay lang. Buy time, buy time. Buy time pre, buhay ako pre. Oh my God, what a set on the negative NC. Upo sa kanila pre. Oh my God, what a set pre. Sheesh! Tapos, talon tayo ng ganyan sa Claude. Sayang, hindi pa tinamaan yun pre. Kung tinamaan yun, wala na. I love you so much. Balik ka na, owo. Di ba guys? Nagtitrip lang tayo sa MG pre.